Hello guys, uh, share ko lang po ito sa inyo. Ito yung tester na ginagamit ko noon na binigay ko sa pamangkin ko. Ayan. Luma na to. Meron kasi akong bagong tester na binili. Yung pinaglumaan ko ay binigay ko sa kanya. Ngayon nagka-problema. Mayroon siyang problema sa times one, times ten, times one hundred at saka times one K. Pero yung times one hundred K, patry daw. So may problema din pala. Hindi siya sumasagad, no? Padikit daw, Mel. Pakita mo dito. Sige, dikit mo lang. Pati wire siguro naglulos na rin. Ayan. Hindi siya dumidikit. Ngayon, subukan nating i-check yung capacitor gaya nung aking vlog nung nauna na may problema sa times one, times ten, times one hundred. Okay, sige. Check natin. Ito na, natanggal na namin. Naalala ko, may pinalitan ako dito kasi pumutok. Ayan po, yung fusible resistor. Ngayon, i-check natin to, yung capacitor na to. Pa-check daw itong diode na to, kung anong condition. Pati ito. Akin yung tester. Sige. Nakaset tayo ng times one. Anong chine-check mo dyan, Mel? Diode?
Diode.
Sige. Check mo muna yan. Okay. Reverse. Yung kabila. Yung gitna. Wala. Okay.
Wala.
Sige. Yan. Tapos yung isa. Eh, reverse. Wala.
Wala.
Pero yung unang chinek mo, meron?
Meron.
Ito. Subukan mo daw.
Ito.
Baliktad.
Reverse.
Meron.
Meron.
Check mo daw yung isang diode pa. Ayan.
Ah.
Ay, shorted to ah. Kabila. Ayun, shorted.
Shorted.
Ito guys ay shorted yung condition, pero not sure kung yung kanyang diode itself ay shorted. Tanggalin mo daw yung capacitor na to.
Yes.
I-remove mo lang. Lagay mo lang sa gilid. Tanggal na. Okay, tanggal na. Diyan pa.
Dito. Yan.
Okay, sige. Testerin natin ngayon yung diode na to. Kung shorted pa rin.
Okay, shorted pa rin. Baliktaran. Shorted pa rin. Patest daw itong capacitor na to. Maliit. Baliktad.
Hmm.
Wala.
Wala. Meron.
Meron. Pero check muna natin itong diode na to. Bakit shorted siya? Baka shorted na talaga yan. Tanggalin mo. Out circuit test. Ayan na, natanggal na natin yung diode, no?
Grabe.
Okay, i-ano mo ngayon. Test, test mo kung anong condition yan.
Eh, dami. Meron kaya nakita dyan na nagasa-gasa.
Times one pa rin.
Mm-mm. Eh, nagsasabi na wala, wa pa gani.
Okay.
Galaw.
Relax. Dikit mo dito. Ayan.
Ako nga, G, nakakukuha nga ako eh.
Hmm.
Kahit ganyan lang eh.
Ano, shorted?
Shorted.
Kabila.
Shorted.
Shorted!
Yes.
Oh, hanap tayo ng <laughs> pamalit dyan. Shorted yung diode. Anong value nito? Uh, I N four zero zero four. Rectifier diode I N four zero zero four. Sige, hanap tayo. Pero bago yan, ibalik mo yung capacitor na tinanggal mo dito. Pero bago mo ibalik, i-test mo muna kung may leak o wala. Ilagay mo, ilinisin mo muna yan.
Okay.
Tapos test natin mamaya. Okay, andito na yung ano, capacitor na napakaliit. I-actual test natin yan. Pag nag-test po tayo ng capacitor na ganyan, ceramic, ayan, times one hundred K. Sige, Mel. Dapat papalo lang siya ng konti, tapos babalik din agad.
Okay.
Ayun. Okay, buo. Ayos yan.
Wala.
Ibalik mo na.
Sabado, bakit Sabado pa?
Okay.
Ito na guys, may nakuha kaming diode. Hindi lang nga lang mabasa, pero pwede na yan. Ito yung original niya, I N four zero zero four rectifier diode po yan. Ito nakuha namin sa board, rectifier diode din po yan. So compare natin. Check mo muna to, yung kanina. Naka times one tayo. Shorted, no?
Shorted.
Balik rin daw. Shorted, okay. Yung nakuha natin, check. Okay, baliktad.
Okay. Reverse.
Dapat hindi siya papalo.
Hindi siya pumalo.
Ayun, sige. Install mo na yan dyan, tapos test natin mamaya.
Okay.
Tandaan nyo guys, yung orientation niya, no? Yung may guhit na puti, dapat nakaharap dito. Pasensya na at ang aking cellphone ay malabo. Okay. Ayan. Tama yan.
Ayan na, nakahinang na po yung ating diode. Ngayon, i-test natin to kung anong outcome. Sige, Mel, install mo muna. Tapos kung may eraser ka, i-eraser mo to.
Hmm.
So, eraser.
Brush sana na ano.
Eraser ang panglinis ko pala.
Ay, eraser.
Contact. So, ayan. Sige daw.
Yun.
Kasi hindi pa rin sumasagad.
Sagad na yan.
Sagad na.
Sagad na, sagad na ito.
Sige daw. Sige lang.
Sagad na. Yan. Pero naglakas na siya, tito. Di yan ganyan sumagad pag ano.
Okay.
May times ten.
Ah, wala, wala.
Baka sa battery.
Okay, wait lang. Sige, ano yung muna kayo, itetest natin. <clears throat> Wait lang. Ay! Okay guys, pasensya. <laughs> Continuous pala yung play ng ating uh, cellphone. Okay, so yun, eh, ikabit na, na-install na. Testing!
Okay.
<laughs> uh, test mo muna yung times one.
Yan saan.
Okay, so kahit paano lumayo na siya, no? Okay, okay. So sira talaga yung diode. Ayan. So tingnan natin itong times one. Sige, Mel. Hindi siya sumasagad. Okay, nakasagad na to. Hindi siya sumasagad dun sa ano. Sige Mel, tanggalin mo to. May tatanggalin tayong capacitor dyan.
Okay.
Ito yung ating tatanggalin na capacitor. Tapos, i-, pag natanggal na natin to, i-test ulit natin, tingnan natin kung sasagad yung pointer niya pag naka times one. Ito Mel, tanggalin mo to.
Okay.
Tapos, pag natanggal natin, ititest din natin yan. Ayan na, nai-uninstall na natin yung capacitor. Ngayon, ititest natin kung may changes. Kung wala, malamang ay ang problema niyan ay itong battery, kasi itong battery na ginagamit niya ay napakahina. Ito, hindi siya alkaline. Mamaya palitan natin ng alkaline. Pero bago yun, sige, test muna natin na wala yung capacitor.
Okay.
I-install mo yung capacitor. Ins ay, o nga pala. Sige, i-test mo muna na wala yung capacitor. Pagkatapos yan, i-install natin yung capacitor. Sige. Ayan guys, na-install na natin. Pero yung capacitor na tinanggal natin ay ito. Check mo daw, Mel. Sige daw.
Ayun, medyo umangat siya ng konti, no? Unlike before, mababa. O sige, ang gawin natin ay palitan muna natin yung battery. Ito yung battery niya. Meron akong Energizer battery dito. Ito muna yung gamitin mo. Tingnan natin kung sasagad siya. Pag sumagad yan, balik natin yung capacitor. Tapos compare natin. Ayun!
Yun, tumaas.
Oh, gamit ka ng Energizer <laughs> battery. Adjust mo daw si zero ohms mo. I-adjust mo lang. Okay, adjust. Okay. Sige. Oops, sobra. zero ohms. Up. Sobra. Okay na. Okay na yan. Ngayon, ang gawin mo, ibalik mo yung capacitor na tinanggal natin. Ito. Balik mo. Bago natin ibalik yung capacitor, test mo muna kung okay yung condition niya.
Saan?
Para magkaroon sila ng idea. Test mo yung capacitor na tinanggal natin kanina. Tingnan natin kung anong condition ng capacitor na yan. Dapat papalo siya tapos babalik. Okay. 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 Ayos na yan. Good yan, good. Sige, pumalo tapos babalik. Ayos yan. Install mo na dito. Ayan na, naibalik na yung capacitor. Ito po, mamaya po, itetest natin kung ano yung mangyayari sa kanya. Okay, sige Mel, install mo na. Ayan na, na-install na. Ngayon, i-test mo. Gamit pa rin yung Energizer battery natin, no? Okay, ilapit mo dito yung pointer. Tapos, sige, test natin. Ayun. Okay. So, okay na to. Ang sira lang ng ating tester ay diode lang, no? Ito lang. Balik mo daw yung battery kanina na <laughs> ano, hindi siya alkaline. Kaya pag gumamit po kayo ng battery sa tester po ninyo ay dapat alkaline talaga para magamit niyo po ng mas accurate. Kasi kung hindi alkaline, wala. Pero tingnan pa rin natin kung ano ang mangyayari. O wala talaga. Malamang low bat na to. Check mo ito, Mel. Mache-check na naman tong battery kahit wala yung battery sa tester. Magagamit nyo pa rin yan pag nag-check kayo ng volts. Nakaset kayo sa two point five kasi ang sukatan natin ay one point five. Sige daw, Mel. Kung sasagad, ay ano. Okay, so malapit siya sa one point five, no? Konti lang yung discharging niya. Okay, dito naman, isa.
Check. Mm, malapit siya. Pero yung energizer, tingnan natin, ilapit mo dito yung uh, para kita talaga yung battery. Energizer. Ayun, sakto. one point five. Wow. Wala na talaga to. Yung battery na to. Ayun. So ayun guys, sana ay may natutunan kayo sa video to about sa tester. Ang model po nito ay Y X three sixty T R F. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po sa ating lahat.